Sa pinakahuling kaganapan sa West Philippine Sea, muling umigting ang tensyon matapos alisin ng Pilipinas ang itinayong floating barrier ng China sa Bajo de Masinloc, na kilala rin bilang Scarborough Shoal. Ang hakbang na ito ay naging simbolo ng matatag na paninindigan ng bansa sa pagtatanggol ng kanyang karagatan, kasabay ng paglalantad ng mga bagong istrukturang nasa ilalim ng dagat na umano'y itinayo ng Philippine Navy bilang bahagi ng kanilang matatag na presensya sa naturang lugar. Matapos iulat ng mga mangingisdang Pilipino ang presensya ng Chinese Coast Guard na muling nagtayo ng floating barrier sa paligid ng shoal, agad na kumilos ang Philippine Coast Guard, PCG, at Armed Forces of the Philippines, AFP. Sa isinagawang operasyon, tinanggal ng mga tauhan ng PCG ang mahigit 300 metrong haba ng floating barrier na nakaharang sa tradisyonal na daanan ng mga mangingisdang Pilipino. Ang aksyon na ito ay pinuri ng maraming lokal at internasyonal na tagamasid bilang isang konkretong hakbang sa pagsuway sa unlawful restrictions ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone, EEZ, ng Pilipinas. Ayon sa mga opisyal ng Philippine Navy, hindi lamang simpleng pagtanggal ng harang ang layunin ng operasyon. Isa rin itong mensahe na malinaw at mariin, ang Bajo de Masinloc ay bahagi ng karagatan ng Pilipinas, at walang bansa ang may karapatang magdikta ng limitasyon sa paggalaw ng mga Pilipino sa sarili nilang teritoryo. Sa gitna ng operasyon, napagmasdan din ng mga tauhan ng PCG at Navy ang ilang underwater structures na nasa paligid ng shoal, mga estrukturang pinaniniwalaang bahagi ng bagong inilunsad na proyekto ng Pilipinas upang palakasin ang kanilang maritime defense outpost. Ang naturang mga underwater structures ay di umano'y binubuo ng mga barracks modules at sensor platforms na inilagay sa ilalim ng dagat upang magsilbing kanlungan ng mga tauhan ng Philippine Navy at magamit sa pagmamanman ng kilos ng mga banyagang barko sa paligid ng Bajo de Masinloc. Ayon sa ilang mapagkakatiwalaang ulat, ginamitan ng makabagong teknolohiya mula sa mga kaalyado ng Pilipinas gaya ng Estados Unidos at Japan ang mga estrukturang ito. Layunin nitong mas palakasin ang kakayahan ng bansa sa surveillance, communications, at rapid response operations sa mga lugar na madalas inaangkin ng China. Habang patuloy ang tensyon, naglabas naman ng pahayag ang Chinese Foreign Ministry na tinuligsa ang ginawang pagtanggal ng Pilipinas sa kanilang floating barrier, at tinawag itong provocation. Subalit mariing iginiit ng Department of Foreign Affairs, DFA, ng Pilipinas na walang karapatan ang China na maglagay ng anumang harang sa loob ng EEZ ng bansa, lalo na't malinaw na pinabura ng 2016 na arbitral ruling ang Pilipinas at ibinasura ang 9-dash line claim ng China. Sa mga sumunod na araw, dumami ang mga ulat ng aktibidad ng Chinese Coast Guard at mga militia vessels sa paligid ng Bajo de Masinloc.
Ilang ulit nilang sinubukang hadlangan ang mga mangingisdang Pilipino, subalit dahil sa presensya ng mga barko ng PCG at Navy, nagpatuloy pa rin ang panghuhuli ng mga lokal na mangingisda. Pinatunayan ng mga larawang inilabas ng PCG na ang dating tahimik na bahura ay muli nang nagiging sentro ng strategic contest sa pagitan ng dalawang bansa. Sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon, mas pinaigting ng Pilipinas ang defense cooperation sa mga kaalyado nito. Sa tulong ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA, sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos, nagkaroon ng mas mabilis na pagpapadala ng mga kagamitan at surveillance assets sa mga base militar malapit sa West Philippine Sea. Ayon sa ilang eksperto, ang pagtanggal ng floating barrier ay hindi lamang simpleng aksyon ng pagpapanatili ng soberanya, kundi bahagi rin ng mas malawak na estratehiya upang ipakita sa China na hindi basta-basta susuko ang Pilipinas sa kanilang patuloy na panggigipit. Samantala, lumalabas din sa ilang ulat na ang mga underwater barracks na itinayo ng Philippine Navy ay bahagi ng Classified Maritime Fortification Project na sinimulan pa noong 2023. Ang mga ito ay gawa sa matibay na composite materials na kayang tumagal kahit sa matinding kondisyon ng dagat. May mga naka-integrate din na sonar systems at underwater communication links na konektado sa mga satellite relay ng AFP. Layunin nito na palakasin ang situational awareness ng bansa sa mga aktibidad ng mga banyagang barko sa loob ng kanyang EEZ. Ang proyekto ring ito ay sinasabing may koneksyon sa plano ng Pilipinas na magtatag ng tinatawag na Maritime Domain Awareness Network, MDAN, kung saan magkakaugnay ang mga sensor stations, drone bases, at underwater nodes upang makabuo ng isang real-time monitoring system. Kapag ganap ng operational, magbibigay ito ng mas mabilis na babala sa mga sandatahang lakas ng Pilipinas tuwing may papasok na barkong banyaga. Sa kabilang banda, patuloy naman ang suporta ng Estados Unidos sa mga hakbang ng Pilipinas. Sa mga nakaraang buwan, nagsagawa ang dalawang bansa ng magkasanib na pagsasanay sa ilalim ng Exercise Kamandag at Balikatan, kung saan sinubukan ang mga bagong taktika sa amphibious defense at maritime interception operations. Ayon sa mga opisyal ng US Indo-Pacific Command, ang karanasang ito ay magpapatatag sa kakayahan ng AFP na depensahan ang mga isla at shoal sa West Philippine Sea. Bukod sa Estados Unidos, lumalawak din ang kooperasyon ng Pilipinas sa Japan, Australia, at South Korea. Kamakailan lamang ay nag-alok ang Japan ng karagdagang coastal radar systems at patrol vessels para sa Philippine Coast Guard, habang ang Australia naman ay nagbigay ng pagsasanay sa maritime reconnaissance at electronic warfare. Ang ganitong mga tulong ay nagpapakita na unti-unti nang lumalakas ang suporta ng rehiyon sa paninindigan ng Pilipinas laban sa agresyon ng China. Para naman sa mga lokal na mangingisda, ang pagtanggal ng floating barrier ay nagbigay sa kanila ng bagong pag-asa.
Ayon sa kanilang salaysay, matagal na silang napipigilan ng mga barko ng China na mangisda sa sarili nilang teritoryo. Sa ngayon, marami sa kanila ang nakabalik na sa pangingisda, bagaman patuloy pa rin ang kanilang pangamba dahil sa presensya ng mga Chinese vessel sa paligid. Nagpahayag ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, na magbibigay ito ng karagdagang tulong at fuel subsidies para sa mga mangingisda na patuloy na lumalaban upang mapanatili ang kanilang kabuhayan sa Bajo de Masinloc. Sa mas malawak na pananaw, ang kaganapan sa Bajo de Masinloc ay sumasalamin sa patuloy na hamon na kinakaharap ng Pilipinas sa pagtatanggol sa kanyang soberanya sa gitna ng lumalaking tensyon sa rehiyon. Hindi ito simpleng alitan lamang sa pangingisda o teritoryo, kundi bahagi ng mas malawak na tunggalian ng kapangyarihan sa Asia-Pasipiko. Ang China, na patuloy na nagpapalawak ng presensya sa South China Sea, ay sinusubukang ipakita ang kanilang dominasyon, samantalang ang Pilipinas ay nagiging simbolo ng mga bansang hindi kayang tahakin ng agresibong impluwensya ng mas makapangyarihang bansa. Sa ngayon, patuloy pa rin ang operasyon ng Philippine Navy at Coast Guard sa Bajo de Masinloc. Ayon sa mga ulat, naglalagay sila ng mga karagdagang buoys at marker systems upang mas malinaw na maipakita sa mga banyagang barko ang saklaw ng karagatan ng Pilipinas. May mga ulat ding nagmumungkahi na nagtatayo na rin ng mga mobile sea platforms ang bansa sa tulong ng mga civilian contractors na magagamit bilang supply points o command posts sa hinaharap. Habang nagpapatuloy ang lahat ng ito, nananatiling matatag ang paninindigan ng mga Pilipino. Sa bawat aksyon ng China, may katapat na tugon ng Pilipinas, hindi upang magpasimula ng gulo, kundi upang ipakita na ang soberanya ng bansa ay hindi dapat tapakan. Sa pamamagitan ng kombinasyon ng diplomatikong paninindigan, teknolohikal na inobasyon, at kooperasyon sa mga kaalyado, ipinapakita ng bansa na handa itong ipaglaban ang karapatang nakasaad sa batas at kinikilala ng buong mundo. Ang pagtanggal ng floating barrier sa Bajo de Masinloc at ang pagkakaroon ng underwater barracks ng Philippine Navy ay nagiging simbolo ng bagong yugto sa laban ng bansa para sa kalayaan sa karagatan. Ipinapakita nito na kahit maliit na bansa, kapag may tapang at pagkakaisa, ay kayang tumindig laban sa anumang uri ng panggigipit. Sa pag-usbong ng bagong estruktura at teknolohiya, malinaw na ipinapakita ng Pilipinas na hindi na ito mananahimik sa harap ng pang-api, bagkus ay aktibong magtatanggol ng kanyang teritoryo, kapakanan, at dangal bilang isang malayang bansa.